Mga kasubscribers, nakauwi na kami at nagulat ako sa mga nakuha ko. First, tingnan nyo, may cellphone. Wow. Ang daming laman. Wow. Puno ang dumpster. Tingnan natin yung rug. Look at this. There's nothing. Balloon. Issue balloon. This bag. Brother issue, put that one to the box. Ano to? Puno ang dumpster. Ano ba yun? Hindi ko makita. Ano ba to? I don't know what's this. Ah, dumpster full. You can bring that one to the box. Bring the whole box. Get tsinelas. Ah, puno pero mga papel-papel. Ah, papel man lang ang nandito. Ah, how about this one here? Basura. How about here? Tigas. Tigas niya. Tignan natin sa taas. Wala man. Ah, may sunglasses. Ayun. Ah, sunglasses, oh.
Oh, this is the worst.
Let's go, Isha. What's that? Okay, go bring it. Got one more here. Oh, bring it.
Oh,
Makita. Ano ba to? What's this? Wrapping paper. Mga plastic.
Hello, madam! Ito na po ang box at tayo ay bubuksan na natin. Ah, may laman! May bag. Kayo ng bag. Wala siya, walang ano. Tapos may mga pabandere. Ayan. Kailangan ko kasi ito, madam eh. Ayan o. Kasi may <laughs> okay, ano yun? Yeah. Ano to? Sa mesa. Pag mesa yan. Dog food. Dog food. Buksan natin ha. Tingnan mo yung kanino tong parcel na ito. Okay. Rosalie Lacunsay. Joanna Fernandez. Dito, Joanna. Meron ka dito, Joanna. Ano to? Buksan natin kasi hindi ko alam kanino. Joanna Lazareto. Eh, Joanna Lazareto to. Susana Tas.
Joanna Fernandez. Joanna Fernandez. Ito dalawa. Dalawa na sa'yo. Ito kay Big Big Paris. Ito. Kay Paricoy Alarm. Kanino to? Walang name. Walang name. Buksan natin kanina to. Kay Amy Sarabeto. Nag-ano yung ano niya. Ang kanyang shampoo. Yung shampoo niya. Ano? Ito. Catherine Lagrante. Si Ami Binson. Paricoy Arm. Paricoy Arm. Kay Mylene Mayo.
Kay Erwin Piring. Enzo, ito na yung hinahanap mo. Kulay na. Kulay, kulay, kulay.
Hi! Yung nakuha nating cellphone. Ayan. Buksan ko. May paganito pa siya, oh. Wow, may pa-cellphone. May laman ba? Baka wala naman. Meron. Ayan, oh. Oy. Tignan natin. Taran! <laughs> Cellphone. Nandito yung takip at yung charger. No, battery at charger. Oh, may ulo yung charger ngayon. <laughs> So, testingin natin. Sandali. Isang cellphone lang nakuha ko. Hindi ko nga alam na may cellphone pala tayong nakuha. Bigla na lang nagulat. Aba, may cellphone! Open natin. Mayroon pa siyang pa-plastic dyan, oh. Pero wag muna natin yan tanggalin para ano, hindi madumihan. Paano na ba? O, kailangan din pala natin itong ilagay. Ayun. Takip. Ganda niya. Ayun. TCL pala. TCL. Try natin open. Baka lobat naman. Ayun. Tanggalin natin, oh. Oh. TCL. Ayun. TracFone. A service of TracFone Wireless INC. Yung cellphone na nakuha natin, nakonect ko na sa wifi dito sa bahay. So, ayan. Getting your phone ready. Ay, may pa-cellphone. Ano ka dyan? Android yarn. <laughs> Kailangan lang ng wifi. So, eto na mga ka-subscribers. Ayan. Yung cellphone. Na ano ko na siya, na-connect ko na siya sa wifi. Pero hindi ako naglagay ng ano ba, ng kung ano-ano. Like example, nag-sign in, ganyan. Wala akong nilagay. Basta tinurn on ko lang ito. So, nakakonect na po ito sa wifi dito sa bahay. At yan nga, may Facebook at merong Play Store. Pwede kang mag-download na kung anong gusto mong i-download. So, ayan yung laman niya. Oh, may YouTube yarn. <laughs> Pero kailangan natin tong ipa-unlock sa Pilipinas kung sa Pilipinas to gagamitin. Pero Hindi ko alam kung pwede itong malagyan ng SIM card. Hindi ko sure. Pero ayan po, meron po siyang YouTube, Facebook, Wi-Fi lang ang katapat. May brand new phone na.
So, ito mga
<laughs> Ka-subscribers, yung kasama ng cellphone na nakuha natin. Konti lang po. So, meron tayo ditong pang tag price. Tatlo po ito. Ayan. Tapos, meron tayong isang balot ng white bond paper. Lagay ko po yan sa balikbayan box kasi alam ko po na magagamit yan ng mga estudyante nyo. Tapos ito, mga reading glass. Di ba plano nga talaga natin mamigay ng reading glass? So ayan, naharbat na natin. Libre pa. May mga number po. Ayan, plus 2.75, 2.75, plus 150. May number siya. So hindi ko alam kung ano yung pwede sa mata nyo. So tatlo, apat, lima. Ang ganda niya, oh. Ang ganda niya. Anim, pito. Ang cute. Walo, siyam, 10. So, meron tayong 10 pirasong reading glass. At merong isang pirasong ganitech. Mukhang luma man ito. Pero maganda man siya, oh. At ito, kasama pa rin po ito, may towel. At merong bola. Lalagyan lang ng hangin. Pamigay natin sa mga bata. Tuloy po ang ating pa-feeding program pag uwi natin sa Bicol. So, shout out kay Miss Pia Vlog. Siya po ay isa sa ating makakasama sa ating pag-feeding program dyan sa Bicol o kaya sa Metro Manila. Kung hindi ko man siya magagawa, pwede man natin siyang iutos. O kaya ano, kung magagawa ko man siya at nandyan pa rin ako sa Pilipinas, pwede naman ako mag-hi hello. <laughs> Magpakita tapos alis na. Kasi tayo po ay nakabakasyon lang ilang araw. <laughs> At ito po oh, may pads din akong mga nakuha pero mga bukas na siya. Ayan, tapos may panglinis. Kasama ata to, panlinis sa salamin. At yung rug natin, no, ayun. Ayan yung rug. Ano siya, maalikabok, so konting laba-laba. So yan po yung kasama ng cellphone na ating naharbat ng mabilisan. At may papel dito. Huwag na natin yan pakita. <laughs> Daming reading glass. Comment lang po kung kailangan nyo ng reading glass ha. Kasi hindi ko po alam kung ano ba itong mga numbers numbers na to. Pero ang cute niya. <laughs> Asa na ba yun? Ito. Gusto ko to oh. Pwede ko ba itong isuot? Pampakute. <laughs> Olala mga ka-subscribers! Kamusta po kayo? So hali po tayo mag-shoutout and birthday greetings. If today is your birthday, happy happy birthday! And welcome na rin po natin ang ating mga new subscribers. Welcome po sa aking channel. At kung ikaw po ay nanonood ngayon at hindi pa nakasubscribe, baka naman po pakiclick naman ng bells button dyan para updated kayo sa ating mga bagong upload. And shout out also sa ating mga silent viewers. Hello po! Kamusta po kayo? Shout out to Miss Annie Benzon. Sabi niya, "Madam, unicorn yan, hindi yan bunny." <laughs> Sorry naman, nalito lang. Shout out to Enzo Fernandez, Daisy Cavan, Nanay Lilia Tech, Marie Crisentero Barongo, Marites Ayora, Ara Magistrado, Jem Polo, hello. And shout out also to Resali Villaren, hello po, Shawararat. Shout out to Miss Vivian Cortez, Joylis Alcaide, Marie Cris Napao, Tata Saholga, Lourdes Tunquen, hello po, Shawararat. Shout out to Manay Sophia, Teresa Manuel, Jenny Lynn Saholga, shout out to you. Miss Asernalok Maritas Ayora, hello. Jessica Aludo, Shawararat, Manay Nicole Colina, Admin Batang Ibunan, Mary Jane Zabala, hello po. Catherine Mangahas, Alma Morcosero Cobello, Alma Cobello, hello po, Shawararat, Lea Nuke, Rowena Mayral. And shout out also to Helena Your Service Channel. Hello po. Shout out to Marlene De Vera, Marlene De Vera, ayun. Shout out also to Walsi Doloredo. Hello po, siya po si Miss Arceli Abriol. Shout out to Miss Mylene Mayo, Roland Alas, Jelten Deseria, hello, Justin Aniyorn, Alfredo Banigue, Jonah Joy Estrada, Baby Rose Elcarde, Miss Jocelyn Castro, Johnny D. Arco, Mr. Peter Salvador, Merlisa Gonzalo, Shawararat, Delia Pacoldo, Marisa Triviana, Edeline Ramos. And shout out also to Ano to? Si Abigail to eh. Abigail ng Riyadh, Shawararat, Rizalina Gileria, Pelalin Bahasan. At ito naman po yung parcel ni Nanay Bebe. Yan po yung mga nakuha niya. At marami po tayong balikbayan box na mga nagsilapagan. At kung ikaw po ay may parcel, congratulations. At salamat din po sa mga tumanggap ng ating balikbayan box at nautusan nating mag-send ng parcel nyo. Thank you! So don't forget to like and share and good vibes comment. Mabeth Slots Vlog. Bye! Have a good day. Please subscribe. Thank you.
Don't forget to like, share, and good vibes comment.